Dito ngayon tayo sa Luneta Park, dito sa bahagi ng likuran or sa tabi ng dagat. Katabi nito ng Ocean Park. So dito muna tayo magtatambay. Tayo banda sa monument ni Doctor Jose Rizal. Ayan, pupunta tayo dito. Ang dami nagpapa-picture. Sa Luneta, pwede kayo dito mag-picnic. Pwede kayo yung mga barkada or family picnic. Dito pwedeng pwede. Kasi ito is National Park of the Philippines. Kami madalas kami dito sa Luneta Park, no? Kasi nga uh, maraming tao, lalo na pag tuwing linggo. Kasi ito talaga is pasyalan yan dito.
Sa ngayon, iilan lang lamang ang mga tao dito kasi may mga pasok sa araw na ito.
Pasok tayo dito sa garden.
Ito ay Chinese garden. Pwede rin din kayo dito mag-date ng mga kasama mo.
Dito super ang lamig ng hangin. Grabe. Ano, holiday or weekends, especially uh, walang pasok, no? Mas maraming tao dito na mamasyal. So ngayon dahil may mga pasok is uh, medyo konti lang.
Ito naman ang water fountain. Ito yung dancing fountain at saka sumasayaw sa saliw ng tugtog at saka sa ilaw. Ito si Manang Sorbetes. Magsusorbetes muna tayo.
Unang bahay ng kapanahonan ni Doctor Jose Rizal. Ayan. Uh, hanggang dito na lang kasi yung doon, meron yan doon dati, siguro under renovation kasi wala siyang kayong tao kasi doon yung pinakamalaking mapa na makikita, no? Yung mapa ng buong uh, Pilipinas doon sa lugar na yon.